Guys, good afternoon. Good afternoon. Hapon na, alas singko na guys. Nagmamadali yung aking alagang aso. Ilalakad ko si Maki ngayon guys. Kami lang kasi. Dalawa. Nagbakasyon yung aking kasama guys. Ayan, pa lakad natin. Pauuin natin. Ayan. Anong mayroon dyan, Mac? Dyan. Alam mo guys, dito kami nakakuha minsan kasi nagtatapon yun sila ng mga, siguro yung mga order nila na hindi nila nagugustuhan. Itinatapon nila. <laughs> Kinukuha namin. Ngayon, basura lang yan. May, meron kami nakukuha dyan. Mga, mga bago pa. Na mga halimbawa, mga katulad ng order siya ng bra na hindi nila gusto. Kinukuha na yun. Mga ano, mahilig kasi sila dito mag-order online. Yung mga yan, oh. Mga ano yan, Shopee. Parang Shopee ba sa atin? Ganyan. Ayun, oh, parang may, ang cute. Ito guys, oh. Akala ko ano, oh. Akala ko totoong ibon. Fake pala, oh. Kita nyo? Cute. Di ba? Parang totoo. Ayun. Tinapon na nila, pan-display siguro nila. Mag-uuu na siguro ito. Pauuin lang natin, tapos ilakad natin, exercise siya. Tapos mamayang hapon, ay hapon, hapon na nga eh. Mamaya pagkatapos niya, mag-walking ako guys. Para masarap ang tulog mamaya. Ay naku Maki, ano na naman yung kinain mo dyan? Parang pupo yun, loko-loko. Na magtatay. Parang pupo yun. Pwede ba yun? Kinakain mo yung pupo ng iba? Ay, sabagay, ikaw lang naman tumatay dyan. Ayan. Mag-walking kami guys doon. Sa, punta tayo doon sa circle sa labas. Let's go. Yan ang aking Maki boy. Yan ang aking body-body ngayon guys. Kaya kami lang dito. Yan, kumakain. Meron siyang damo naman kinakain. Ayan oh. Okay, let's go. Ikaw ha? Ikaw ha? Ayan. Nasa habaan. Okay. Ayan. Oh, may ilaw na sila dyan. Oh. Aga-aga. No, not there. Not there. Doon. Sa dulo. Ayan. Walking tayo. Pa, ito, kailangan natin ito ilabas talaga. Sa umaga, paihiin lang. Oh, pupupo din na siya. Ngayon naman, magpupo din. Tapos exercise. Kasi kawawa din siya. Nasa loob lang lang siya ng bahay. Pag may ginagawa kasi ako, hindi ko siya maasikaso. Kaya itong time na hapon, ano na ngayon guys, alas singko na. Alas singko na maliwanag na. Dati pag winter, alas singko madilim. Madilim na. Ngayon, alas singko, super liwanag. Pakita nyo, may araw pa doon. No? Ano pa yung araw sa likod ng bahay na yan. <laughs> Bumaba na kasi. Ang dami ng mga bulaklak ngayon. Doon sa dulo. Mm-hmm. Yan. Yan. So, yan. Mag-walking-walking tayo. Masarap mag-walking mga ganitong oras. Kasi mala, malamig-lamig na. Ano. Mm. I-off muna natin guys kay mayroon tao.
Mili siya ng daanan, ayaw niya doon. Gusto niya dito sa shortcut na tatain na siguro to. Kaya lang dyan sa ilalim. Paano kaya siya lalabas? Ay, bobo. Hmm. Paano ka lalabas niya ngayon? Baka maapakan mo. Ayun na, naloko na. Pinahirapan mo ako talaga. Sa wrong way siya lumabas. Mabuti na, pwede maabot ng kamay ko. Oh. Ihi na naman siya. Kaihi mo lang, ihi ka na naman. Ayan, ang puwit. <laughs> Ang cute niya maglakad, no? Yan, hanggang doon na yan. Kaya nandito guys, kasi yung mga puno dito, hindi na kalbo, kaya uh, hindi na malungkot. Pag ano pala, ang mga puno pala pag walang ano, malungkot, oh. Ganda ng bulaklak, no? Kita nyo? Ganda, oh. Ayan yun. Hinila ako ni Maki. <laughs> Ito pa, oh, mga lanta na yun nandyan. Mga bulaklak dito sa gilid-gilid. Let's go. Lakad lang tayo ng lakad kung hanggang saan. Kasi kung makarinig ito ng putok, ah, tatakbo na naman to. Pabalik ng bahay. Let's go. Ano inaamoy-amoy mo dyan? Let's go, let's go. Yun yung mama ang naglalakad. Matanda na yun, nagwo-walking. So, tayo rin magwo-walking. Maganda kasi guys, pag mag-walking tayo. Maganda sa ating katawan yan. Kahit maka thirty minutes ka sa isang araw. Di ba? Yan, kaya tayo din magwo-walking. Hindi ko alam kung hanggang saan kami ni Maki. Bahala na. Saan tayo aabutin ito guys. Hmm. Yan, aking alaga. Go, Mak, go. Wi, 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 yan. Mm. Go. Ayan na, maihi na naman siya. Yan. Hmm, ganda na dito sa paligid, oh. Ang dami ng ano, mga bula, bulaklak. Ayun, nako, sigurado ako maraming lamok dyan. Kita nyo yan, may tubig na. Ganyan yan. Mga, oh, daming ano, ang tawag niya? Bita-bita yun sa amin yung, eh, frog ba yun paglaki? Tadpole, yan. Daming tadpole. Hmm. Ganda dito guys, no? Sa inyo, ang ganda-ganda dyan. Hmm. Ang dami maglalakad pag ganitong, ganitong panahon. Hmm. Ihi na naman siya. Maki, here. Here, Maki. Not there. No. Ikaw talaga. Dito na.
Ayan. Dito, dito. Hmm. Lalakad natin to si Makiboy natin. Not there! Tatae na naman. Ang layo mo na. Huwag ka doon sa sulok kasi mahirapan ako pag maglabas ka. Hindi ko alam kung paano ka lalabas. Hindi mo naman kailangan pumunta sa sulok. Okay. Dito. Ang hirap talaga nito pag gusto niya kasi itago yung mukha. Yung puwet nakalabas. <laughs> Ganyan siya pag umag-uu. Let's go, Mak. Oh, ang ganda doon. Guys, ang ganda na dito. Oh. Um, masaya na ang mga puno. May mga dahon na. Yan, pastor. May tao doon. Ito dito, oh. Yung pinakakural nila. Pader nila is mga halaman. Ayan, guys. Tuloy-tuloy lang natin to mag-walking kay Maki. Hanggang doon. Ewan ko kung hanggang saan to. Basta susundan ko lang siya kung hanggang saan siya maglakad. Kasi ito, pag makarinig ng kunting putok, takot, babalik agad. So lalo na kung mamaya ako na is mga bandang six thirty, six o'clock, may mga putok-putok. Eh, hindi ko alam, hindi naman Pasko. Bakit may mga putok-putok pa rin dito? Ayan. Go. Go, Mak. Ayan siya. Wiwi pa rin ang wiwi. Walang katapusan, wiwi. Dalawang beses na siya nagpupo, guys. Go. So, sapat na yun. Dalawang beses talaga siya nagpupupo. Okay na. <clears throat> Okay na yun. So, mamayang gabi, maglakad ako pagkatapos nito. Ako na lang, hindi na siya kasama. Ang hirap kasi pag may mga aso, hila-hilain ka, maputol yung kamay mo. Talagang ang lakas niya. Kasi gusto niya awayin. Hindi naman siya inaaway. Tapang-tapangan ba? Tapos pag inaway siya, takot naman. Small but terrible ang tawag siya. <laughs> Kunyari matapang din. Pala hindi naman siya matapang. Mm. Narinig niya may mahilig yan siya sumakay sa kotse. Oh na, go. Walking ka pa. Kasi maaga pa. May tao doon sa kabila. Naririnig niya. Oh, chismosa din, oh. May nag-uusap kasi doon. Narinig niya. Saan nga? Agoy, tatawid siya dito. Shh! No! Ko. But, ikaw ha, parang kang manok. Parang manok, kakaskas. Let's go. Nakakarinig na, may aso na.
Tuloy lang namin ang lakad namin guys. Pag may mga ibang aso na kasi nakakatakot na. Mayroong ano dito, yung ki, parang kinay na aso. Nakakatakot. Laki-laki. Um, Maki here. Let's go. Shortcut tayo. Here, here, here. Here na. Come here, come here. Come here ba? Tuloy mo na. Mm. Dito na kami sa may tulay. Malayo-layo na rin yung lakad natin. Mac, no? Ano yan? <laughs> Naamoy mo yung bulaklak dyan? Ano ba yan? Kinikiliti mo lata yung ilong mo eh. Ayan, merong, merong ano guys, yan yung mga nagde-deliver na parang Shopee sa atin. Iwi na naman. Dito, oh, ayan oh. Oo, no, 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 no. Maki! Ito. Yung ilog. Mm. Nakatakot naman to. Tingnan mo. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ako. Kaya tingnan mo, oh, parang manok na aaway. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang kami sa aming paglalakad. Oh, mahaba-haba na rin yung mga video natin. Yan yung bulaklak dito guys. Oh. I can show you. Ayan guys, kay nanghihila na si Makiboy. Bye bye Makiboy. Bye bye. Ayan natin, tingnan mo, tingnan mo. Parang akala mo, ah, ano, sasabong. <laughs> Ayan. Oh, babalik na siya. Uwi na siya. Okay, bye bye guys. Ayan nyo guys yung ano, puno na yan. Oh, kulay pula. Ang ganda tingnan, no? Ang ganda tingnan. Lapitan natin. Pero pag ano na yan, ma, parang bata pa bali yung dahon niya. Kada dahon lang kasi nila magiging uh, green na rin yan. Yung iba nga ano, pag, pag green na. Diba? Maliit lang yung puno niya pero ang ganda, no? Yan oh. Ito mas nauna ito. Bago lang kaya pulang-pula. Ito oh. Parang pag green na yung iba oh. Yan, yan ang pag green na siya. Ganda, no? Ganyan dito guys. Maganda yung mga ano dito, halaman. Pag summer iba, pag winter iba, pag spring iba, yung ganyan. Yan, ang ganda-ganda dito sa lugar nila. Itong village na to, alaga talaga yung mga puno. Ganyan. Ganyan dito kaganda.
Yun guys. Idudugtong ko lang to doon sa aking sa aking na video isang araw at ating i-upload na. Yun guys, yun yung waiting shed. Malamok kasi dyan kaya walang masyado nagtatambay. Lang guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Yan, God bless everyone and thank you, thank you. Bye-bye.